Hi guys, good evening, good afternoon. Nandito na yung bulalo natin, guys. Ito, naluto ko na, pero init na init pa siya. Ayan oh, yung nandito yung part ng karne. Kasi ipinatong ko lang itong repolyo. Dahil doon puno na. Ngayon, dito naman na parte ay nandoon yung sahog na mais, saging, patatas, ano yan oh, brains, at saka yung mga dahon, repolyo, tsaka ito oh, cash. Yan, pinaghalo-halo ko na guys, masarap. Mamaya ko i-distribute yan para panggabi lang namin. Okay guys, pinakita ko lang para makita nyo kung paano ako nagluluto ng bulalo. Hiwalay yan para hindi durog. Oh guys, pero ang lasa parehas din lang kasi yung sabaw dito sa karne, yun ang ilalagay ko doon sa may gulay. O di ba parehas lang. Okay guys? Tip ko sa inyo yan kung paano gumawa ng masarap na bulalo. Okay? Bye!